Welcome sa aming programang Bebe Sweet Story. Maagang nagising si Remy dahil nga sa naghihintay pa ang gawaing bahay. Nagparty ang amo niya kagabi kasama ang office mates ng mga ito at kailangan niyang ligpitin ang mga nagkalat na bote sa hardin ng bahay ng mag-asawang amo. Inumaga na kasi ang inuman ng mga ito, kaya umaga na rin niya maliligpit ang mga kalat. Iisang kumpanya lamang ang pinagtatrabahuhan ng mag-asawang tumanda na yata sa pagiging empleyado ng isang malaking kumpanya. Tatlo ang anak ng mag-asawa, dalawang babae at isang lalaki. Babae ang panganay na nakabase na sa ibang bansa dahil na rin sa propesyon na pinili na to. Ang pangalawa naman ay babae rin at nagtuturo sa elementarya, malapit lamang sa bahay ng mga ito. Habang ang bunso ay kasalukuyang nag-aaral sa kolehiyo at katulad ng ina't ama ay parang nakahiligan din ng pag-iinom. Sa edad na twenty-one ay sutil ito at matigas ang ulo. Kung ano ang gustuhin ay siyang dapat na masusunod. Minsan, hindi niya maiwasang mapikon dahil bukod sa pagiging pintasero ay parang may pagkabastos ito. Hindi lang isang beses niya itong nahuling nakatingin sa kanya habang nagliligpit siya ng kwarto nito at nakatsyempong naroroon. Nananayo ang balahibo niya tuwing siya ay tinititigan na to. Magkasing edad lamang sila, ngunit hindi siya pinalad na magkaroon ng mga magulang na sisikaping makatapos siya sa pag-aaral. Kung kaya ay pinili na lamang niya magtrabaho para matustusan ang personal na pangangailangan. Tumungo na siya sa garden upang iligpit ang mga kalat. Kaliligo lamang niya at nakasanayan na niyang maligo ng maaga para kahit na buong araw siyang magtrabaho ay fresh na fresh pa rin. Isa-isa niyang nilagay ang mga boteng wala ng laman sa karton na hawak niya. Pagkuway dinala iyon sa bodega kung saan tambakan ng mga bote. Nilimas niya ang mga nagkalat na basura at dinala sa kusina ang mga kailangang hugasan. Nagwalis na nga rin siya. Pagkatapos magwalis, ay bumalik siya sa kusina upang hugasan ang mga platong nagamit. Malawak ang kusina. Karugtong lamang iyon ng dining table. Mukhang tatanghaliin na sa gising ang kanyang mga amo. Weekend kasi kaya walang pasok. Pagkatapos maghugas ng mga plato, ay nagsimula na siyang magluto ng agahan. Usually, ay inuuna niya ang pagluluto ng breakfast, pero dahil nga sa alam niyang tatanghaliin ang kanyang mga amo, ay inuna na muna niya ang pagwawalis sa hardin.
Remy, bakit ba hindi ka pa tapos magluto? Anong oras na oh? Bahagya pang napakislot si Remy nang bigla na lamang sumulpot sa pintuan si Prince, ang bunsong anak ng kanyang amo. Naroon ulit ang masungit na mukha nito na sa tuwina ay palaging ginagawad sa kanya. Hindi tuloy niya alam kung ano ang isasagot. Sandali na lang to, sir. Pasensya ka na. Hindi niya natapos ang sasabihin nang hilahin siya nito at inihilig sa dingding. Kinorner pa siya nito ng dalawang kamay sa magkabilang gilid niya at tiimbagang siyang tinitigan. Hawak pa rin niya ang sandok, ngunit hindi agad siya nakagalaw. Nagugutom na ako. Bilisan mo yung pagluluto kung ayaw mong ikaw ang kainin ko. Namilog ang kanyang mga mata sa tinuran nito at natuod sa kinatatayuan. Hindi siya ganoon katanga para hindi makuha yung ibig nitong sabihin. Wala na ito sa kanyang harapan kung kaya ay bumalik na nga siya sa pagluluto. Mabilis niyang tinapos ang niluluto at naghain. Kailangan pa niyang pumanhik sa itaas para lang tawagin si Prince. Akmang kakatok na sana siya nang bigla na lamang bumukas ang pintuan at hinila siya ng lalaki sa loob mismo ng silid na to. Hintakutan sana siyang sisigaw, ngunit mabilis na nitong tinakpan ng mga kamay ang kanyang bibig. Aminado siyang maganda siya, maputi at makinis, kaya siguro gano'n na lamang ang pagkagusto ng anak ng amo. Shh! Sandali lang to. Ito yung parusa mo dahil ginutom mo ko. Subukan mong sumigaw. Makikita mo yung hinahanap mo. Pagkasabi nun, ay pinakawalan na nito ang kanyang bibig. Nanginginig siya sa takot at hindi na nagawang magsalita pa. Magkalapit ang kanilang mga muka, pati na rin ang kanilang mga katawan. Bakit ganoon? Nakakaramdam siya ng init sa pagtitig na iyon ni Prince. Nadadala siya sa mainit na titig na to sapagkat gwapo rin naman kasi ito. Mayroong nangungusap na mga mata, matangos na ilong at maninipis na mga labi. At sa isang iglap lang ay tuluyan siyang napapikit ng maramdaman ang paglapat ng labi ni Prince sa kanyang mga labi. Ramdam na ramdam niya ang init at masyado siyang nag-aalab. Natatakot siya dahil gumanti siya sa halik na binibigay sa kanya ng anak ng kaniyang amo. Sinambit pa niya ang pangalan na to at kusang ipinulupot ang kanyang mga braso sa batok na to. Hanggang sa naramdaman niyang umangat siya mula sa sahig at lumapat ang kanyang likod sa malambot na kama. Ganyan nga. Hayaan mo ko't hindi ka masasaktan. Saad nito sa pamamagitan ng paghalik sa kaniyang mga labi. Batid niyang mali ang ginagawa niyang pagpapaubaya. Alam niyang mahuhulog siya sa bitag nito. Ngunit ano ang magagawa niya kung gustong-gusto niya ang ginagawa na to? Na para bang ikamatay niya kapag huminto ito sa ginagawa.
Ilang saglit pa ay bumaba ang mga halik na to. Mula sa kanyang bibig ay bumaba sa kanyang leeg. Hindi niya malaman ang mga gagawin ng mga oras na iyon. Napapahawak pa nga siya sa ulo ng lalaki. Prince, anak. Biglang katok sa pinto kung kaya ay kapwa sila natigil. Inayos ni Prince ang kanyang damit at binigyan siya ng isang mabilis na halik sa labi. Magtago ka. Utos pa nito, na kaagad naman niyang ginawa. Sa likod siya ng pintuan nagtago hanggang sa mabuksan nito ang pintuan. What is it, ma? Bungad nito sa ina habang siya ay nakikinig lamang sa likod ng pintuan. Nasaan si Remy? Bakit iniwan niya lang sa hapag ang mga pagkain? Nakakain ka na ba? Sunod-sunod na tanong ng mama nito sa kanya na kinatakip naman ng kanyang bibig. Malalagot siya kapag nakita siya ng amo niyang babae na nagtatago sa likod ng pintuan. Nandito siya, ma. Tinawag akong kumain. Nasa banyo siya. May inutos lang ako saglit. Pababa na nga ako para kumain eh. Noon lamang siya nakahinga ng maluwag. Dati naman siyang pumapasok sa kwarto ni Prince, pero hindi katulad ng nangyari kanina na muntik nang may maganap sa kanilang pagitan. Narinig nga niyang lumabas na ang binata kasunod ng ina nito, kung kaya ay dahan-dahan din siyang lumabas. Ano bang nangyari kanina? Pagsasamantalahan ba siya ni Prince? Bakit parang hindi naman? Kasi kusa siyang pumayag. Kasi hindi siya nanlaban o hindi kaya ay tinulak man lang ang lalaki kanina. Bagkus ay nagmistula siyang gutom at sinunggaban ang bawat halik na ginawad nito sa kanya. Posible naman kasi na matangay siya dahil nga kahit na hindi niya gusto yung ugali ni Prince, ay nakikita niya pa rin ito bilang isang kahanga-hangang lalaki. Kumbaga, naiinis siya sa ugali nito pero crush pa rin naman niya ang lalaki. Hindi niya itatanggi yun, ngunit hindi siya maaaring mag-isip ng mga ganoong bagay ukol sa bunsong anak ng kanyang mga amo. Hindi pwede. Baka sa kangkungan ng bagsak niya at mawalan siya ng trabaho. Alam naman niyang pagnanasa lamang ang nararamdaman ni Prince para sa kanya. At hindi dahil sa gusto siya na to. Ang taas naman ng kanyang pangarap. Sino ba naman siya? Balak lamang siya nitong gawing parausan. Iyon lamang yun. Wala nang mas mabigat na rason pa bukod doon. Nasa kanya na kung magpapadala siya sa bugso ng kanyang damdamin dahil nga sa wala naman siyang pagpipilian. Hindi siya pwedeng magsumbong at minsan na niyang nakitang galit na galit si Prince. Anong gagawin niya? Batid niyang mauulit pa ang nangyari kanina. Ang iisipin lang niya ay kung paano iiwasan ng magsolo sila ng anak ng kanyang amo. Kailangan niya magpigil at madidisgrasya lamang siya sa mga kamay na to.
Remy! Natigil siya sa anumang iniisip nang marinig ang pagtawag ng amo niyang babae. Hudyat na kailangan na siya nito sa kusina. Dali-dali na siyang bumaba ng hagdan, tsaka tumungo sa hapag kung saan naroon na nakaupo ang mag-anak. Akala niya tatanghaliin ng gising ang kanyang mga amo pero hindi pala. Mukhang may lakad yata ang mag-asawa at bihis na bihis sa mga ito. Pakilinis naman mamaya ang kwarto naming mag-asawa ha, Remy. May pupuntahan kami ng sir mo at baka bukas pa kami makauwi. Bahagyang nanlaki ang kanyang mga mata sa narinig na sinabi na to. Bukas pa ang mga ito makakauwi. Sa puntong yun ay lumipad ang kanyang mga mata kay Prince na may kakaibang tumingin sa kanya. Napalunok tuloy siya bago nakasagot sa sinabi ng kanyang among babae. Ano nang gagawin niya? Kung aalis sa mga ito, ay tiyak na wala na siyang takas kay Prince. Ah, ma'am, si Sir Prince po ba? Hindi niyo ho ba isasama? Pasimpleng tanong niya at nagdasal na sana ay hindi siya mahalata ng amo. Ano naman ang gagawin ni Prince doon? Mas mabuti nang kami na lang mag-asawa. Bakit, Remy? May problema ka ba? Naku, wala po ma'am. Kasabay ng sinabi niya ay ang siyang pagtayo ng mag-asawa. Hudyat na tapos ng kumain ng mga ito at handa na rin sa pag-alis. Lalo patuloy na lumakas ang tahip ng kanyang dibdib. Mukhang bibiguin siya ng kanyang sarili. Mukhang kailangan niyang magpigil para lang makaiwas sa mga mangyayari kapag wala na ang kanyang mga amo at maiwan na sila ni Prince sa bahay na iyon. Saktong pagsara ng pinto sa main door ay dagling napatingin siya sa gawin ng kusina. Inaabangan na anumang sandali ay lalabas mula sa pinto na yon si Prince na nakangiti. At hindi nga siya nagkamali. Nakakaloko ang ngiti nito na para bang nagbabadya ng panganib. Pasimple tuloy siyang humakbang at akmang lalagpasan na ito nang hawakan siya nito sa kanang braso, dahilan kung bakit siya napatigil. Nakagat niya ang kanyang pang-ibabang labi at hinintay ang susunod nitong gagawin. Dahan-dahan itong humakbang upang harapin siya at binigyan ng isang malagkit na titig. Sa titig na iyon ay biglang kinapos sa paghinga si Remy at natulala lamang sa harapan ng binata. Para siyang matutunaw sa mga mata nito at kulang na lamang ay malagutan ng hininga. Paano yan? Tayong dalawa na lang ang nandito. May gusto sana akong gawin na tiyak magugustuhan nating pareho. Pabulong nito iyong binigkas na may kakaibang tono ang boses. Ilang beses pang napalunok si Remy hanggang sa unti-unti na ngang bumaba ang mukha ni Prince sa kanyang mukha. Wala siyang ginawa. Natuod siya kagaya kanina. Para siyang sumailalim sa ispel ng binata na hindi niya kaya ang gumalaw. Hindi ba at kailangang may gawin siya? Kailangan niya itong itulak at tumakbo palayo para matigil ang anumang binabalak nitong gawin sa kanya.
Pero hindi niya kaya. Nananaig ang init ng katawan ni Prince na umuusbong sa pagkakalapit nilang yun. Para siyang hinihigop nito na hindi niya kayang lumayo sa binata. Hanggang sa tuluyan ng lumapat ang mga labi nito sa kanyang mga labi. Nadarang siya. Nawala sa sarili at tuluyang nakalimot. Pinagsaluhan nila ang mainit na halik ng bawat isa. Dinama ang katawan ng isa't isa. Isa lang ang alam ni Remy. Kaya niyang magpaubaya sa bagay na gustong gawin sa kanya ng anak ng kanyang amo. Hindi niya kailangang pigilan ang kanyang sarili at batid niyang mababaliw siya kapag huminto pa sila sa gawaing iyon. Tinungo nila ang kalapit na silid kung saan ang kanyang silid. Binuksan ni Prince ang pinto, tsaka inakay siya sa loob noon. Nilukob ng labis na galak ang kanyang dibdib nang inihiga siya nito sa kanyang higaan. Saglit itong tumigil sa ginagawa at tinitigan siya sa mga mata na to. Bahagyang nakangiti ang mga labi nito na para bang siya ay tinutukso. Ang hindi niya maintindihan ay nagawa pa siya nitong haplusin sa pisngi bago muling pinagsawaan ang kanyang mga labi. Napakapit na lamang siya sa batok nito at mas pinalalim pa ang pinagsaluhan nilang halik na yun. Kumawala ang kakatwang ingay sa kanyang bibig sa labis na ligayang nadarama. Malapit na siyang mawala sa katinuan dahil sa ginagawa nito sa kanya. Napapasinghap siya sa tuwing dumadampi ang labi nito sa kanyang balat. Tumatagos ang init ng mga labi nito sa kanyang damit. Hindi niya namalayan na napapapikit na siya at hindi na alam kung saan titingin. Bahagya ring nakalimutan ang kanyang pangalan at ang tanging nasa isip lamang ay walang kapantay ang kanyang nararamdaman ng mga oras na iyon. Ang halikang iyon ay hindi lamang doon nagtapos dahil ginawa nga nila ang bagay na iyon sa kanilang mga pagitan. Hindi malaman ni Remy kung anong mararamdaman ng mga oras na iyon. Ngayon niya lamang naramdaman ng ganong pakiramdam. Halos masugatan ang mga braso ni Prince dahil sa pagkakapit niya rito habang ginagawa nila ang bagay na iyon. Heto namang si Prince ay wala na ring pakialam. Basta ang nais niya lamang ay sabay nilang maabot ang dulo. Tila sila mga baliw na mga sandaling yun. At nang marating ang dulo ay parehas silang lupaypay at mga pawisan. Sandaling hindi nag-imikan at maya-maya ay muling nagkatitigan. Naiwang tulala sa kanyang silid si Remy. Pagkatapos ng nangyari ay basta na lamang nagbihis si Prince at mabilis na lumabas ron. Hindi pa rin lubos maisip ni Remy na sa isang iglap lamang ay may bago na nga siyang karanasan. Karanasan na batid niyang habang buhay niyang maaalala. Hawak-hawak ang kumot na nakatabing sa kanya ay dahan-dahan siyang nag-ayos ng kanyang sarili.
Hindi siya nagsisi sa mga nangyari. Bagkus, eh masaya pa nga siya. Lalo pa, ang isiping mahuulit muli ang nangyari sa kanilang pagitan ni Prince. Nagagalak siyang mangyari ulit yun, kahit pa pagkatapos lamang nilang gawin ang bagay na iyon. Nang matapos siyang mag-ayos, ay kaagad na siyang lumabas upang gawin ang iba pang gawaing bahay. Lalo na ang inutos sa kanya ng kanyang mga amo. Naligpitin niya ang mga silid na to. Dumiretso na nga siya ron at sinimulan ng maglinis ng buong silid. Nakaramdam siya ng sakit sa kanyang katawan, ngunit hindi naman niya inalintana yun. Inisa-isa niyang linisin ang bawat sulok ng silid na yun. Pagkatapos ay tsaka siya bumaba upang kumain ng agahan. Hindi niya namataan si Prince at nagbaka sakaling sumulpot ito anumang oras sa kanyang likuran, pero hindi nangyari. Nagsimula na lamang siyang kumain at pagkatapos ay niligpit ang kanyang pinagkainan. Marami siyang labahing naghihintay ngayon, kaya agad na nga niyang ginawa yun. Eksaktong tanghalian ay tsaka pa niya nakita si Prince na kaagad namang ngumiti sa kanya. Hindi siya nakaimik nang lumapit ito sa kanyang gawi at ninakawan siya ng mabilis na halik sa labi pagkatapos ay naupo na nga ito sa hapag. Inaya pa siya nitong kumain na sana'y tatanggihan pa niya. Ngunit napilitan din dahil nga sa mapilit ito. Natulala naman siya nang ipinagsalin siya nito ng pagkain sa plato na para bang siya ang boss at ito ang tagapagsilbi niya. Hindi rin niya magawang salita dahil sa mga nangyari. Pagkatapos mismo ng pagkain, ay nagpaalam itong umalis at may pupuntahan daw. Hindi naman siya nagtanong at alam niyang wala naman siyang karapatan. Hindi siya pwedeng umastang G F nito dahil lamang sa may nangyari sa kanila. Batid naman niyang mambababae lamang ito pero hindi naman niya ito pwedeng pigilan. Nadismaya nga lang siya at hindi niya alam kung bakit kailangan niyang masaktan. Alas sais ng hapon, bago nagdesisyon si Remy na magluto ng hapunan. Tiyak niyang gagabihin si Prince dahil hindi naman ito umuwi ng hindi late. Sanay na siya sa ganoon at siya palagi ang gising tuwing umuwi ito ng gabing-gabi. Pagkatapos magluto, ay nagutom na siya kaya nauna na siyang kumain. Asa naman siyang magkakasabay ulit silang kumain ni Prince. Kanina lang yun dahil siguro sa nasiyahan nito sa ginawa nila. Isang araw lang pero napakaraming nangyari. Akmang papasok siya sa kanilang silid pagkatapos kumain nang marinig na bumukas ang pinto sa main door. Alas siyete pa lamang ng gabi, kung kaya ay nagtaka siya nang makita si Prince na pumasok. Nahinto rin siya at lumapit ito sa kanya.
Miss me? Paanas na tanong nito sa kanya na kanya namang kinaatras. Hinayaan siya nito at ngumiti pagkatapos ay nilagpasan na siya nito at tumuloy sa kusina. Napahawak siya sa kanyang dibdib sapagkat binundol na naman yun ng matinding kaba. Kumain ka na ba? Halika, saluhan mo ko. Tawag nito sa kanya na bahagya pa siyang sinilip. Tapos na akong kumain, kumain ka lang. At tubiling sagot niya rito. Hindi naman na siya pinilit pa nito at nagsimula na itong kumain. Tumuloy na lamang siya sa loob ng kanyang silid at kumuha ng kanyang damit. Maliligo siya at nanlalagkit na siya sa buong araw na trabaho. May sariling banyo ang kanyang silid at nagsimula ng maligo nang mapansin niya sa labahan ng bedsheets na gamit niya sa silid na iyon. Inilagay niya iyon sa labahan sapagkat namantsahan iyon ng dugo kanina. Mabilis na niyang tinapos ang paliligo at nagbihis na. Pagkatapos ay lumabas na ng banyo. Nagsuklay siya ng buhok tsaka sinaksak ang mini blower niya upang patuyuin ang kanyang buhok. Ibinigay pa iyon sa kanya ng amo niyang babae noong Pasko. Maya-maya pa ay napalingon siya sa gawin ng pintuan nang bumukas yun at nakitang sumilip si Prince. Natigil siya sa ginagawa niya. Pagkatapos mo dyan, imasahe mo ko sa room ko ha. Masakit yung katawan ko eh. Sabay ngiti nito pagkatapos ay isinara ang pintuan. Kailan pa kaya siya naging masahista? Mukhang may ideya na siya kung ano na naman yung balak nitong gawin. Bahagya siyang napangiti at muli nang pinatuyo ang kanyang buhok. Madali namang matuyo yun dahil nga sa maikli lamang yun na lumagpas lang ng kaunti sa kanyang balikat. Bahagya pa siyang nag-ayos ng sarili bago tuluyang lumabas ng kanyang silid. Nagagalak siya sa maaaring mangyari. Bahagya pa siyang kumatok nang marating ang silid ni Prince. Bukas naman pala yun, kung kaya ay pumasok na siya pagkatapos marinig ang boses nito na tila naliligo. Naroon nga siguro ito sa banyo, kung kaya ay naghintay na lamang siya sa labas, na hindi siya humakbang palapit sa kama nito at nanatili lamang malapit sa pintuan. Kinakabahan siya hanggang sa bumukas ang pinto ng banyo at lumabas mula roon si Prince. Nakatapi lamang ito ng tuwalya at hindi siya pinansin. Dumiretso ito sa kama at dumapa roon. Hindi naman basa yung buhok nito dahil siguro nag-half bath lamang. Sige na, masahihin mo na ako. Rinig niyang utos nito kung kaya ay lumapit siya rito. Naupo sa tabi nito habang ito ay nakadapa. Nakita niya sa ibabaw ng lamisita ang ointment kung kaya ay inabot niyon at binuksan. Sinimulan niya itong hilutin sa likod ng dahan-dahan. Nakita niyang napapapikit ito kung kaya ay natuwa siya. Wala siyang alam sa pagmamasahe, ngunit siguro ay sapat na ang pagpisil-pisil niya sa likuran ni Prince.
Napapalunok si Remy nang tumagal pa ang ginagawa niya kay Prince. Pakiramdam niya habang tumatagal ay nakakaramdam siya ng init. Nanunuyo rin ang lalamunan niya sa hindi malamang dahilan. Gustong gusto naman ni Prince ang ginagawa niya at hindi na ito nakaimik pa. Maya-maya lang ay natapos na siya nang tumihaya ang binata at humarap ito sa kanya. Ayon dito ay kailangan niya rin daw masahihin yun. At tubili naman niyang inangat ang kanyang kamay upang masahihin ang matipuno nitong dibdib. Hindi niya alam kung bakit titig na titig ito sa kanya na para bang napako na ang paningin sa kanyang muka. Hanggang sa hinuli nito ang kanyang kamay at hinawakan niyon at pinisil-pisil ang kanyang palad habang matiim pa rin nakatitig sa kanya. Sabay pa silang napalunok sa kanilang pagtititigan hanggang sa bigla na lamang siya nitong hinapit at biglang niyakap. Napaawang ang kanyang mga labi sapagkat bago pa rin sa kanya ang pakiramdam na iyon. Sinasabi nga niyang maaaring maulit ang mga nangyari kanina lamang. Mukhang makakaisa na naman sa kanya yung anak ng kanyang amo. Ayun nga, at sinimula na siya nitong halikan sa mga labi. Kusa naman siyang napapikit nang maramdaman ng init ng halik na to. Pakiramdam niya ay siya na ang pinakamasayang babae sa buong mundo sa atensyong binibigay sa kanya ng anak ng kanyang amo. Pakiramdam niya ay special siya. At maya-maya lang ay nagsimula na ngang umuga ang kama. Ganong pakiramdam ulit ang kanyang naramdaman. Parang baliw na tila gustong gusto ang mga nagaganap sa kanilang pagitan. Bago matapos ang gabi, ay ilang ulit pa nilang ginawa iyon. Walang pahinga, kaya naman pagod na pagod. Ang mga sumunod na mga araw ay napuno rin ng excitement. Kapag may pagkakataon, ay malaya siyang naaangkin ni Prince na kanya namang hinahayaan. Akala niya ay wala nang katapusan ng lahat. Hindi niya inisip ang kanyang pwedeng kahinatnan. Inisip niya na baka may chance pa na magkaroon ng emosyon attachment sa kanilang pagitan. Nawala sa isip niya na ginagawa lamang siya nitong laruan. Hanggang sa dinala nga nito sa bahay ang bago nitong nobya. Mahinhin ang babae at kahit pa magnobya na ang mga ito ay hindi ito madikit kay Prince. Napaisip tuloy siya kung nagagawa rin kaya ni Prince sa mga bagay na ginagawa nito sa kanya sa kanyang nobyo. Matagal ka nang nagtatrabaho sa kanila? Nakangiting tanong sa kanya ng nobyo ng binata nang inilapag niya ang baso ng juice sa harapan na to. Nasa kwarto si Prince at mukha yatang may ginagawa. Tumango na lamang siya sa tanong ng babae.
Alam mo, ito yung unang beses kong pumunta sa bahay ng lalaki. Hindi kasi magandang tignan pero dahil sa kailangan ay sumama na ako. Wala naman kaming gagawin at nirerespeto ako ni Prince. May tiwala akong hindi isang kaladkaring babae lang yung tingin niya sa akin. Hindi katulad ng ibang babae riyan na hindi pa nga nila B F, eh nagpapagamit na. Ang lalaki ay lalaki. Ilang babae man ang dumaan sa buhay nila, eh buo pa rin sila. Sa narinig ay napahiya si Remy. Yun nga lang ba siya? Pumapayag na pagsawaan kahit hindi naman siya G F? Nakakahiya siya. Tabingi tuloy siyang napangiti sa babae at tumahimik na lamang hanggang sa bumaba si Prince at inaya nang umalis ang nobya nang hindi siya nito nililingon.